Maligayang pagbabalik sa ikalawang bahagi ng ating paggalugad sa Surah Al-Baqara, ang pinakamahaba at katotohanan nga ang pinakamalalim na kabanata ng Quran. Sa bahaging ito, ipagpapatuloy natin ang paggalugad sa banal na patnubay na ipinahayag sa sangkatauhan, isang mensahe ng pananampalataya, batas, pagtitiis, at kabanalan. Ang mga talatang ito ay nagpapaalala sa atin ng walang hanggang ugnayan sa pagitan ng ating mga puso at ng ating lumikha na nag-aanyaya sa atin na magnilay-nilay ng malalim upang maunawaan at mamuhay ayon sa karunungang ipinagkaloob sa atin. Harapin natin ang susunod na kabanatang ito ng may bukas na isipan at tapat na puso sa paghahanap ng kaalaman at pagkakalapit sa Allah. Pangunahing tema ng Surah Al-Baqara, mga bersikulo 1 hanggang 20, ipinapahayag ang Quran bilang aklat ng patnubay. Inilalahad ang tatlong uri ng tao, ang mga mananampalataya, ang mga hindi nananampalataya, at ang mga mapagkunwari. Mga bersikulo 21 hanggang 29, tinatawag ng Allah ang sangkatauhan na sumunod sa Kanya, maniwala sa Quran, at maniwala sa huling araw. Mga bersikulo 30 hanggang 39, ang kwento ng paglikha kay Adan, ang kanyang pagsubok, ang kanyang pagsisisi, at ang awa ng Allah. Ipinapakita na ang Islam ang orihinal na relihiyon na para sa lahat ng sangkatauhan. Mga kapatid, sa katahimikan bago ang panahon, noong ang daigdig ay wala pang anumang kamay ng tao, isang banal na utos ang umalingawngaw mula sa langit. Alalahanin ninyo noong sinabi ng inyong Panginoon sa mga anghel, maglalagay ako ng isang khalifa sa daigdig. Kaya nagsimula ang kwento ni Adan na hinubog mula sa luwad, hinulma ng mga kamay ng Diyos, pinarangalan ng mga anghel, at pinasa ng pasanin ng pagpili ang kwento ng ating mga simula. Ang mga anghel na mausisa at nag-alalala ay nagtanong, maglalagay ka ba roon ng isang taong maghahasik ng kasiraan at magpapadanak ng dugo, samantalang kami ay pumupuri sa iyo at nagpapahayag ng iyong kabanalan? Sumagot ang Allah, alam ko ang hindi ninyo alam. Pagkatapos ay itinuro ng Allah kay Adan ang mga pangalan ng lahat ng bagay, isang kaalaman at pag-unawa na hindi ibinigay sa mga anghel. Inilahad sila sa mga anghel, sinabi ng Allah, kung kayo ay totoo, pangalanan ninyo sila para sa akin. Ngunit ang mga anghel ay mapagkumbabang sumagot, luwalhati sa iyo, wala kaming ibang alam kundi ang itinuro mo sa amin. Tunay nga, ikaw ang lahat ng alam, ang marunong. Kaya't sinabi ng Allah, O Adan, pangalanan mo sila para sa kanila. At habang nagsasalita si Adan, pinapangalanan ng bawat bagay, kinumpirma ng Allah. Hindi ko ba sinabi sa inyo na alam ko ang mga hindi nakikita sa langit at sa lupa? Alam ko ang inyong ipinapakita at ang inyong itinatago.
At alalahanin ninyo nung inutusan namin ang mga anghel na yumukod kay Adan. Sumunod ang lahat, maliban kay Iblis. Tumanggi siya, siya ay nagmalaki at naging hindi naniniwala dahil sa kanyang kayabangan. Pagkatapos ay sinabi namin, "O Adan, manirahan ka sa paraiso kasama ang iyong asawa. Kumain kayo ng mga biyaya nito kung saan ninyo gusto, ngunit huwag kayong lalapit sa punong ito, dahil kung gagawin ninyo ito, kayo ay mapapabilang sa mga hindi makatarungan." Ngunit nilinlang sila ni Satanas, na naging dahilan ng kanilang pagbagsak at pagkawala ng kanilang lugar ng kapayapaan. At kaya ipinahayag namin, bumaba kayo mula sa paraiso, lahat kayo mga magkakaaway. Sa lupa kayo ay magkakaroon ng pananatili at mga probisyon sa loob ng isang panahon. Gayunpaman sa kanyang awa, binigyang inspirasyon ng inyong Panginoon si Adan ng mga salita ng pagsisisi at tinanggap niya ito. Katotohanan nga, siya ang mapagpatawad ang pinakamaawain. Sa huli sinabi ng Allah, bumaba kayong lahat, at kapag dumating sa inyo ang isang patnubay mula sa akin, ang susunod sa aking patnubay ay walang dapat ikatakot at hindi malulungkot. Ngunit ang mga taong itinatanggi ang katotohanan at tinatanggihan ang aming mga palatandaan, sila ang mga tao ng apoy, kung saan sila mananatili magpakailanman. Sa mga bersikulo 121 hanggang 152, inanunsyo ng Allah ang pagbabago ng Qibla, direksyon ng panalangin, mula Jerusalem patungong Mecca, sumisimbolo sa paglipat ng pamumunong pangrelihiyon. Mga bersikulo 153 hanggang 251, mga tagubilin para sa pagbuo ng isang malakas na lipunang Muslim, o panalangin, pag-aayuno, zakat, peregrinasyon, at jihad. Katarungan, katapatan, pagkakapantay-pantay sa ekonomiya, pagbabawal sa interes, sugal, alak. Ang mga batas na ito ay naglalayong maiwasan ang pagbagsak ng lipunan at mapanatili ang pagkakaisa. Mga bersikulo 252 to 260, binibigyang diin ang kapangyarihan ng Allah at ang kanyang kakayahang buhayin ang mga patay. Iginiit ang paniniwala sa mga hindi nakikita at ang pananagutan sa kabilang buhay. Mga bersikulo 261 to 283, hinihikayat ang taos pusong paggastos sa landas ng Allah. Nagbabala laban sa mga transaksyon na nakabatay sa interes. Nagbibigay ng mga patnubay para sa patas na kalakalan at etikal na pananalapi. Mga bersikulo 284-286, inuulit ang mga pangunahing paniniwala, Allah, ang mga propeta, ang kabilang buhay. Nagtatapos sa isang taimtim na panalangin para sa lakas, kapatawaran at awa na sumasalamin sa mga hamon na kinakaharap ng unang komunidad ng mga Muslim. Konklusyon. Ang Surah Al-Baqara ay isang kumpletong gabay para sa individual na espiritualidad at pag-unlad ng komunidad. Itinuturo nito sa mga mananampalataya kung paano manatiling tapat sa banal na patnubay, iwasan ang mga pagkakamali ng mga naunang komunidad, bumuo ng isang makatarungan at etikal na lipunan, maghanda sa espiritual at social para sa mga hamon.
Ito ay isang mahalagang surah na humubog sa paniniwala, batas at lipunan ng Islam. Ang kwento ni Adan ay hindi lamang kwento ng unang tao, ito ay isang paalala ng awa, pagsisisi at ang daan pabalik sa ating lumikha. Kung ang paglalakbay na ito ay nagbigay inspirasyon sa pagninilay-nilay sa iyong puso, suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like, pag-share at pag-subscribe upang sama-sama maipagpatuloy natin ang paggalugad sa walang hanggang karunungan ng Quran. Naway sumainyo ang kapayapaan at mga biyaya hanggang sa muli nating pagkikita.